Magandang gabi, narito ang pinakahuling ulat mula sa Cebu. Matinding pagbaha ang tumama sa iba't ibang bahagi ng lalawigan matapos ang magdamagang pag-ulan. Libo-libong residente ang napilitang lumikas habang maraming kabahayan ang tuluyang nalubog sa tubig. Sa gitna ng trahedya, nag-viral ang kwento ng isang mag-asawang lolo at lola na nakitang magkahawak kamay habang hinihintay ang saklolo. Sa halip na panghinaan ng loob, pinili nilang magyakap at magdasal. Sa kabila ng panganib, sabay silang nailigtas ng mga rescuer. Ang kanilang kwento ay nagsilbing simbolo ng pag-ibig, pananampalataya, at pag-asa sa gitna ng unos. Samantala, napansin naman ng ilang netizen na tila walang tulong na nagmumula mula sa ibang bansa. Marami ang nagtatanong kung may kinalaman ba ito sa isyu ng korupsyon at kawalan ng tiwala sa paggamit ng pondo. Ayon sa ilang tagamasid, posibleng naapektuhan na ang imahe ng bansa sa mga dayuhang donor dahil sa mga nakaraang isyu sa transparency at pamamahagi ng ayuda. Sa ngayon, patuloy ang relief operations at paglilinis sa mga apektadong lugar.
Tawon guys. So taka kan diha.
Nagpaabot na rin ng tulong ang ilang pribadong organisasyon at lokal na grupo.
Alas 4 sa kadlawon na naabot ang tubig dito.
Pinayuhan naman ng mga opisyal ang publiko na manatiling alerto at iwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon sa social media.
Ano, na White sila oh.
Sa kabila ng lahat, nananatiling matatag ang mga Cebuano. Muling pinatunayan ng sambayanang Pilipino na sa bawat unos, hindi kailanman nawawala ang pag-asa, malasakit, at pagmamahalan. Sa kwento ni Lolo at Lola, natutunan natin kahit gaano kalalim ang baha, mas malalim pa rin ang pag-ibig na kayang magligtas.